Bisan pagkapila mo mag what if what if diha, kung dili ra gihapon ninyo dayunon pagpangaon, ah, wala ra gihapon ng inyong what if what if. Aw kami wala na may what if ay kaon na kaon na. Siyempre kauban na mo dira sila Auntie Malo, si Papa, si Mama, si Kukoy, halos kaming tanan na diri ah, si Ate Chilot, si Ate Maika, ug ako na bida-bida. Unya siyempre kauban pod si Richard ug si Chaika, si Ate Ira. Diri ra po ka makatesting na samtang gabilyard gakaon. Kung ganahan ka nimo mag-spend time with your family diri unya gusto mo mag-billiard billiard chill ra way problema. Aw pauntola ra ng bula. Diri ra ka makita spotting na tinantsa. Tripping sa turo mga kadya mo ba ni napugkuan nga tong trip kay sureball na pugko na pod trip na pod ne. Tungod kay nag-comment dira si Ma'am Wendy na namin libre sangyup, kaya naman lumipad ang aming team papunta doon sa downtown Food Hub. Tungod kay na-appreciate ni Ma'am Wendy ang among vlog sa ilang kananan na niaging adlaw, mao nang gihatagan po tagan timpala na makatilaw ta silang sangyup og otro. Unya syempre para mas masuportahan jud ang ilang negosyo, mao nang gihagad namo sila mama og ang tibuok pamilya. Pero kami ra ang libre dira ha. Syempre kay suporta ra man na sila mama sa amo, ah, mao nang game jud na sila maintain kung asa nga atong suportaan. Mao nang dili po jud magbasol lang kapa-vlog sa amo ah. Kay pagkahuman mi nila ana librehon, amo jud ang balikan kauban namong pamilya, among kanaan, kung salon amo pod nang adtuan. Kay motuo baya pod ta sa kasabihan na paghimuan kag maayo, balusi pod og maayo. Dapat dili ra sige dawat ba. Kinahanglan give and take jud na ah. Asa na pagani ta? Murag na pagana man ang akong istorya. So diyan na ta diri ah sa pisto. Mao ni ron ang mga pagkaon na naka-display sa ilaha. Unya nagulat-ulat ra pod sila mama dira na mahuman og sit up kay namang goy gikan nagkaon diri ang lamisaha. Unya ila na pong gipang-andam ang ilang mga kargada kay siyempre nagamot-amot ra man ni sila. Malipay pod si mama panagsa kay ang iyang mga bata puro naman na ay kwarta. Dili na jud sila magsigigingon ba na ma kay kwarta, ma kay kwarta, kay mga kwartahan naman ni sila tanan. Ang ako mahatag sa ila kanira jung akong kasing-kasing. Oh. Unya si Ate Chilota po'y bahala diha pagkwintada kay B S in accounting. Mana siya, si P ba. Pero pag-abot sa sinukli ay murag nagka-problema naman ni sila kay nagsugat naman ang kilay ni mama. Anas mama na kanang katunga ipalit nag Red Horse para sa imong papa og sa ilaha. Unya ana po dayon si Ate May kana o idugang niya o kay para duha ka kahon na. Unya ana po sa ate dira na ate murag tupong man to ganiha karon di naman. So mao na yun to pagkataod-taod pagkahuman og sit up sa atong mga kalan dira, mga butanganan, mga pagsugbahan, nanguha na po dayon si mama dira ang mga garnishes. Ang nakagana laman do dira na sangyupan kay ikaw magkuha, ikaw magpunto kung sa kadaghan basta kay mahurot nimo. Basta ayaw lamang ibulsa ng mga sudlanan kay stainless baya na. Unya nang tabang na pagpagkuha dira sila Chaika, sila Ate Chilot, sila Ate Malo. Kaya ako ning tabang man pud ko diha video-video. Ikaw jud magpunto diha kung unsa kadaghan imong kaunon kay ang ilang pangsugba, ang ilang karne naay upat ka klase, naay plain, marinated, naay katong murag pula-pula, ambot sa pangalan adto ah. Basta kay kung gusto nimo tilawan, bahala ka. Unya kay murag nakakuha naman ni tanan na pwede naman siguro ni magsugba-sugba na siguro tagsugod. Lahi po ni magsugba na tagsugod no kay mao po ni ang pagsugod sa paghilom kay murag nangabisi na magpambutang, pambali-bali sa mga sinugba, gisugba sama aning ginahimo nila. O busy na kayo na sila Ate Chilot oh.
Taman sugba-sugba ra sila mama, um, di ba? At least nalingaw na sila dira ah. Mas maayo man po ning ato ning testingan ning mga ingani na mga butang kay para kung makaadto tag Korea, dili na tatagaw. Lain jud ning makakaon na tag sangyup ba kay moingon man kakalitog, mupikot pa yung mo anyong. Tapos nag-order po dayon mi dira Java rice. Ang Java sa mua ba kay kalibre man. Murag naghimo-himo man siguro mig kaog lingon pangalan og kamuting kahoy. Nag-order mig Java rice dira kay para mag-shuffle jud ba ang Koreano og Bombay. Unya magpautang pud kadayon na. Matawag na nag-Koreano nagpautang. Arang kagana lantawon sa atong drone shot dira oh, pastilan. Oh, grabe ka pangagwapa lantawon. Mm, diri napita hala oh. Mm. Oy, ah, grabe posing ah. Unya diri ko natingala ba si Richard ug si Chloe kay mura man nagipanghilantan og naong. Wa ka kasabot ba kung nagol ba ni sila kay lubat ilang cellphone o unsa ba? Kung ingani kadaghan ang imong kauban magkaon mintin makadaghan jud kag kaon kay murag ara kalami man ni kaon ning ingani imong kauban. Unya ingani pod kalami ang imong kanuno nun. Ang tawa ra gud na oh, pastilan ginota kalami. Bisan si Bukoy Koy dira ani birada po do lantawa oh. Bukoy Koy close open. Unya karon ato pong ipakita ang ilang mga hinungitan ng pang Korea-Korea ba. Oh, si Ate Maluna una. Unya siyempre si Papa po dayon iyang gipangbutangan ng mga unod pipino o mga unsa pa na diha ah. Gikit-kit po dayon. Ang nakagana aning sangyup ba kay kung diet bagod ka kay low carb jud kayo siya labi nagdili na ka mag-rice. Unya nang tawo po mama oh, kit-kit man tirada. Unya si Kukoy po do, ba bira-bira po Kukoy, sulirap laging mata. Unya si Ate Chilot po do, no. Kinahanglan kung magkaon lagi kuno kag sangyup, kinahanglan lami jud kuno kag kinan-an kay para gana pod lantawon ba. Lantawa Ate Maika, pastiran kalami sa mga food trip. Anak ko simple ra. Mura ra kog nagbutang og sabaw sa panaksan. Nag-usik-usik pa jud atay ning bataan ni. Unya ngani ra pagkaon no, gawas jud na imong dila murag iro ba. Pero sulit kayo oy, lami kaayo ba. Unya ato pod lantawon ron sila Richard ug si Chaika kung unsa ilang mga style silang pagkaon dira ah. Na, gipandasok ra. Basta ko mukatawa ka, pildi jud ka gawas jud na sa ilong nang imong gikaong litos. Unya siyempre ato pong ipakita kung kinsay pinaka-aptik mo kaon og sangyup diri sa mua. Kani jud ni siya, arang aptika jud ni pwede nimo puyos Korea. Lantawa ra gud ninyo na oh. Napagbutang niya karne, na na naman ay karne dira no. Unya iya po nang gibutangan og cheese unya lukoton pod niya ingani. Iyang ipalaman ang kanon ba? Pastilang grabing aptika maning bajihan eh. Tapos adi sir po tayo na niya ihungit ang problema kay init man wala man gihuypan. Ako ihuyop nimo be. Dili lagi pwede kalimtan na adi sir kanon iblo sa jud na nimo daan. Pastilang solido pud kayo na pagkahungit. Oh ay grabe kalami. Pwede lagi pang model o kanang chowpan. Pwede na ipuling kimcho. Unya wala pa jud makontented ba magpakitang gilas pa jud na siya kato iyang palaman palaman na litos nagibutangag pepe no unya gibutangan pa jud og kimchi nagilukot unya iyang gisawsaw diri sa cheesy unya gihungit na siyang baba. Arang perting lamia oy. Wala kaming masabi kundi napakasarap talaga dito. Labi na siguro nag-inom-inom mig Red Horse pero kani kay high blood man ta, murag pahuway sa siguro tas inom-inom no. Basta kami lagi makasakop warak-warak jud na mo mga kinan-an. Pagkahuman na mo kaon og sangyop, nagpalit na mo dayon otro si Ate Ira ninyo og kato ang unsay tawag ato be?
Kimbap. <laughs>
Nag-order siya tero nyo dira ang mga isa ka Tupperware. Kay iyang ipanghatag didto ah, sa mga apo ni Efren Bata Junior. Unya siyempre kay naman banda sa may sudlonon lagi itong bilyaran, mao na kinahanglan pa na baktasonon og mga iska kilometro siguro ni. Unya diara nga atong mga atleta diri aho, mga dalonon sa regional ba. Kinahanglan jud na nimo pakanon og mga masustansya na mga pagkain para malusog ang tuhod. O apod-apod sa takaron ha kay murag hinay jong nukos, hinay panagat. Kung dili ta matagaan, mo inom na lang sa tagtubig. Inig human ninyo kaon, ah, balik na po tag training sa itong billiard kay pagkaugma dalon tag regional. Unya pagkahuman og kaon ni Ate Chilot dira ah, ato pod ning patilawon ni mga bata kaso lamang pagpatilaw ni ingan kusmod magnaong pod. Parat man kuno. Tapos naglantaw-lantaw pod mi dira, basig na pa may ma-order kaso lamang kay wala naman, mao na nibalik na lang pod mi sa bilyaran kay para makapauntol-untol si Ate Ren yung bola. Lantawa oh. Hala, unsaon pagtira pina-Efren Bata. Ay ngani ora na, pinauntol ba? Wa pa mo katawa bisan katawanan na. Unya siya dadikin po dira, grabe tirada oh. Pastilan Efren Bata. Oh, baro ra to, bye bye, love you.